Siya, kuwaon siya. Hindi siya huluman.
Ang tawag dito?
I-submerge lang siya for 5 to 10 minutes para maka-absorb siya ng water.
Babad-babad lang. Balatong.
Munggos.
Munggos. It's Wednesday. Ayan. Balnawan ulit natin. Malalaki na yung root. Yung dahon. Ay. Yung shoots. Whatever you call it.
Roots, roots.
Roots. Humol-humol lang. Ganon.
Okay. Makuha mo gid siya gani. Mabutang mo siya da. Tapos i-cut mo na lang. The best gid ang sa tray. Kay wala man screen.
Out the roots? No.
Hindi naman kinahanglan. Kay malinis naman yan.
Kinakain.
Pero kung sa kuwan, ginakuha nila.
Yung binibenta, yung ganito lang
Oo, kay ginakuha naman na nila. Pero ini, mas, nandyan ang kuwan, vitamins, uy.